Good morning mga bossing. Mag-share ulit ako sa inyo ng mga diskarte dito sa larong dama. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, pa-subscribe naman, pa-follow na rin, at pa-like, pa-share ng ating mga video. Okay? Ang share ko sa inyo ay labanan dito sa 115 versus 214. Yan, ganyan ang labanan nila. Aatras lang tayo dito. Aatake naman yung puti. Dito tayo. Dito siya o 5-4. Yan. Dito. Tapos yan. Abante lang siya dyan. Magla 9-5 siya. Ang gawin natin 9-5 din. <clears throat> Ngayon, titirahin dito ng 215. 416 ka naman. Mag-aano yan mga bossing. <clears throat> 11-6. Yan. So, ang gagawin mo ngayon dyan, 7-3 ka. Siyempre, pinakamagandang tira niya dyan, ito. Yan. <clears throat> Pagtira dyan, dito ka lang, 5-4. Kain. Yan, ito na yung sinasabi ko mga boss. Pansinin nyo ano, ang piyesa ng puti, 2, 4, 6, 8. Ang piyesa ng itim, 2, 4, 6, 8, 9. So, ibig sabihin, lugi ang puti ng isa. Okay. Pero kahit lugi yan, may sekreto silang tira dyan mga bossing. Hindi nila yan sisiguruhin sa 5-4. Dito nila yan sisiguruhin, oh, dito. Yan, dyan nila sisiguruhin yan. Siyempre ikaw, kung ikaw ay baguhan pa lang at nag-interest ka dyan, so isipin mo, ay lamang ako, iilag ko na lang to. Yan, karamihan may ilag dyan kasi lamang sa piyesa eh. Lugi kasi ang puti. Pag yan ang ginawa mo, sinayang dyan, oh. Pag yan ang ginawa mo, umilag ka, marami na siyang lanse dyan mga bossing. Titira lang siya dito ng ano eh, 6-2. Marami na siyang lanse. Ikaw maghahabol ng tabla. Siyempre, pag tumira ka dito ng 11-7, yan oh, susubukan ka dyan. Lanse. Oh, di ba? Paano kung hindi 11-7? Paano kung <clears throat> 8-3? Ayan oh, papakain niya to. Titira dito. Ayan oh. Yan, may lansi sila dyan. Pag pinabalik mo yan, ang mangyayari sa'yo, talo ka sa posisyon.
Yan o. Talo ka sa position. Siyempre, titira ka dyan. Eh, makapasok na siya dyan, oh. Lamang siya sa position. Balik natin. Kung dito ka naman titira, ganun pa rin. May lansi pa rin yan, oh. Tapos dito siya, oh. Kaya, yun yung i-share ko sa inyo. Huwag mong interesin yun. Huwag ka magka-interest doon kung mo lamang ka ng isa. Kasi pag ginawa mo yun, yan. Tira ng mga ano yan, magagaling. Ang tira dyan, ito ah, share ko sa inyo kung ano ang tira dyan. <clears throat> Meron pa palang isang move mga bossing, no? Pag iniwas mo to, meron pang isang move. Titira siya ng 6-2. Ito napakita na natin. Ito. Ito. Paano kung dito? Yan. Ang gagawin niya dyan, ito titira sa'yo. Pakain. Pagkain mo, ayun oh. Yan. Lugi siya pero makakadama. Kaya maghahabol ka talaga ng tabla. Okay? Tandaan nyo mga bossing, dahil baka magamit nyo dyan balang araw. Ang tira dyan mga boss, pagka tawag dito, siniguro sa 5-1, huwag kang iiwas. Yan. Yan, tira mo 6-2. Siyempre kakain. Ayan, di parehas na kayo ng pyesa, no? Yun, pwede ka doon. Pwede ka sa variation na yon. Meron ding 10-6 na variation. <clears throat> Hayaan mo lang yan, o, kakainin. <clears throat> Meron ding 11-7 na variation. Marami kang pwedeng gamitin dyan eh. Mamili ka na lang kung anong variation ang gagamitin mo para hindi ka matatalo. Siya ang maghahabol ng tabla. O. Saan siya titira dyan? Halimbawa nag-ano siya, 6, halimbawa nag 6-2 siya. Yan, sasayangin mo. Mapipilitang umiwas. Pag-iwas, oh, sisingit ka. Ano kang gagawin niya dyan?
<clears throat> Pag dito siya, kain, kain. Maiipit tong apat niya, oh. Naiipit. Hindi makagalaw. Dito halimbawa. Kasi pag dito, susubuan eh. Oh, malulugi. <clears throat> Malulugi. Matatalo. Ayan. Balik natin. Pagkain, dito titira. Paano kung dito? Aatrasan lang. Oh, wala. Halimbawa dito siya. Papasok na doon. Para pag sinubuan, makakalusot na, dadama na. <clears throat> Yan sinasabi natin. Di ba? Diretso na yun eh. Dama na yan. Balik lang natin. Kaya yun, eh, huwag mo nang interesin. Pag sinayang niya ng 5-1, hayaan mo na yan. Kung di ka manalugi eh, parehas lang pyesa. Hanapin mo lang yung position na maganda. Pagkain niya, yan, pwede na yan. Dito, kanina dyan, di ba? Paano kung dito naman? Oh, sayangin mo. Ano kayang gagawin niya dyan? Pag umilag, pakain lang. Oh, hanggang sa maipit siya. Ito, ay, teka, oh, teka lang. Ito, apat na ito, tingnan mo to. Naiipit yan, oh. Yan ang nagpapahina sa kanya. Okay? Kumain atras, no? Paano kung dito siya? <clears throat> Susubuan mo o wala siyang tira. Pag dito kasi, susubuan lang. Yan o, susubuan. O, diba? Pag dito naman, lanse. O, ayun. Kaya yung sinasabi ko sa inyo na mga tira ng ano, magagaling. Pag sayang na ganyan, hayaan mo na. Hanapin mo na yung posisyon na maganda para pagkain niya, yan. Oh. Ito, another way to. Pwedeng sayangin mo agad. Pwedeng sayangin mo agad. Kaya lang merong ganito eh. Makaka ano agad. <clears throat> Kumbaga mabi-break agad, no. Maganda doon sa kabila. Maganda doon sa kabila. Yung pagsayang, Yan. 11-7. Maganda, no? Kasi hindi niya agad ma-break eh. Dito kasi pwede niya agad ma-break eh. <clears throat> Ito, pwede rin to. 10-6. Hindi niya agad mabe-break yan. Pag tumira siya dito, yan, sayangin mo. Pag ilag, singitan mo. O, yan. Pag dito siya, halimbawa dito siya. Ayun. <clears throat> Ano, siya nang busan ng tira, no? Ano kayang gagawin niya dyan? Pag nagpakain naman dalawa, lugi. Lugi. Yan, o. 4, 6. O, lugi ng isa, mga boss. <clears throat> Paano kung dito? O, yun. Dito siya. Nagpakain. <clears throat> Nako, makukuha mo pala yung isang yon. Yun, di ba? Yan sinasabi natin. <clears throat> Kaya, yun lang mga bossing na i-share ko sa inyo. Isang idea sa ganun. Para maiwasan mo yon, mga lansi na yon, hayaan mo na yon, pabayaan mo nang kainin yon. Hindi ka naman lugi eh. Kumbaga, isosoli mo lang yung ano, lugi niya. Alright? So, ito, ihabol lang natin mga bossing. Ihabol natin. Pag sayang, titira ka ng 6-2. Kakain siya. Paano kung matras? Pagkain, dito ka titira sa ano, 15. Yan o, control mo na yan. Hindi siya pwede dyan, oh. Susubuan mo na yan eh. Diba? Tagilid na yung kanya dyan. Oh. Ayan ha. Oh, may idea na kayo. Lamang na kayo. Lamang ka na dyan. Pag dito siya, oh, naka-real ka. Real position. Dito siya.
Talo siya pag ganun ang ginawa. <clears throat> Paano kung sinubuan dito? Paano kung dito? O yun, doon ka lang. Dito siya. Dadama ka doon, oh. Mauna kang dumama. O, dito siya. Maunahan mo siya eh. Dito siya. O, maunahan mo. Pagpunta niya dyan, dadama ka na. <clears throat> Kaya maganda yung position mo. Alright, na idagdag ko lang mga boss.